Itatry naman natin ngayon itong Jollibee Spicy Chicken, two-piece chicken. Yan ho. Meron siyang laman na kanin. Ito lang po ang kanin. And then, ito na. Yun. Yung palagi nating sinasabi na iba-vlog natin ulit yung spicy chicken. Mm. Sarap to. Kahit uh, sa U S, sikat na to ngayon. Spicy. Yan, may flag yan. Sariling flag ng spicy ng Jollibee. Wow. And then, merong gravy. Kaya lang, medyo maliit. Ang, ang gravy pala, ito, ito. Ito palang Jollibee gravy. Buksan lang natin. Ito. Oh, yan. Type, uh, breast part ng chicken. Spicy chicken. Grabe, ang laki guys. Ang laki. Simulan na natin. Wala nang patumpik-tumpik pa. Kunin lang natin itong flag na to kasi baka, baka masugatan tayo. Yan, yan, yan. Yan. So, edit na natin. Edit. Wait lang. Dito na lang. Yun. Ayan. Kita nyo yung gravy? Sarap yung gravy na yan. Wait. Ayan na. Wow. <laughs> Tingnan nyo guys. Woo! Grabe. Ang laki ng chicken nila. Mm. Mm. The best talaga ang Chicken Joy ng Jollibee. Kahit saang branch. Tingnan nyo. Mm. Mm. Guys, lang. Wala pang kanin yan, ha. Itong ano, ang skin. Ah, bah, grabe. Wala pa rin tatalo sa Chicken Joy ng Jollibee. Mm. Harap.
Kanin na tayo. Ididip lang natin yung kanin. Yeah. Hmm. Pati yung kanin, ang aroma niya, sarap. Kanin niya na. Mm. Wow! The best ka, Jollibee. Wing part. Wala nang pakpak ah. <laughs> Nawala. Ah, ito, ito. Mm. Sarap talaga. Ang spicy niya, spiciness. Nuot sa sarap.
Bago ilagay sa
Mm. Malalaman mo yung bagong oil kasi hindi siya dark. Golden siya. Mm. Ano muna tayo ng ano. Ito yung pineapple. Ako na nga. Ah, sarap. Sarap ng pineapple. Tamang-tama, umuulan. Grabing lakas ng ulan sa labas, oh.
Si Maki.
Maki, okay ka lang dyan? Nandyan si Maki kasama namin.
Hindi lang siya buko. Subong di na ito magkatabuko.
Mm. Mm. Grabe yung sarap. Mm. Yan.
Nami subong ila spicy.
Mm.
Hindi ba siya powder?
Ganyan.
Sarap.
Last time nga nag-ano powder.
Gani, subong di na powder. Ano na, upod na sa ano. Kita guro nila vlog ko. <laughs> Naalala niyo po ba yung vlog ko dati? Nung isang linggo? Kinumpare natin yung spicy chicken ng McDonald's at spicy chicken ng Jollibee. Ang McDonald's kasi na chicken joy, uh, fried chicken nila is hindi siya powdered na inilagay sa chicken. Uh, nasa breading mix siguro nila. Kaya not yung pagka-spicy. Yung sa Jollibee, powdered. So, sprinkle lang nila sa chicken. Pero ngayon, hindi na. Ah. Iba na. Nasa ano na, hindi na powderized yung spicy nila. Nasa ano na, nasa breading mix na. At nuot na po sa loob ng chicken ang spicy. Ah. Mm. Grabe. Harap. Parang nabibitin ako sa rice ah.
May rice pa. Ay pa?
Ah. Lang. Ito, ito, ito. Ito na lang natira. Kanin. Mm. Isang libre pa yung higupin. Mm. Magagamit pa lang plug nila dito sa ano. Ginamin mo lang. Yan. Mm. Tama. Ito pa. Dalawang Chicken Joy. Talagang sulit na sulit. Ah. Nung nagtatrabaho ako sa Jollibee since two thousand four hanggang two thousand eight, Jollibee pa rin hanggang ngayon. Ang paborito ko na fried chicken. Chicken Joy is the best. Mm.
Uwi tayo mamaya. Hindi kami nakapag pag-roaming kay Maki dahil not available ngayon. Bukas naman daw. Pwede daan natin siya sa isang bit. Noot, pati sa buto ah. Ang spiciness ng ano nila, pagka-spicy. Hindi tulad ng dati na nasa skin lang yung spicy. Pero ngayon, nuot na sa loob ng chicken. Sa laman. Pati sa buto. Kaya lalong sumarasarap. Pa. Ah. Ah. Sabi. <laughs> Busog na ako. Hmm. Guys, hanggang dito lang po ang ating video. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you po. Thank you.